Palukso-luksuhin mo yung puwet mo. <laughs> Ayan, manganganak na po yan, yan. Naglalaro siya sa ano. <laughs>
Kakatawa pa mamaya na yan. Ayan o. Paalala. Bawal gumamit ng cellphone. Hindi yung mga nanganak na.
Ah.
Kailangan po yung
Palundag-lundag ikaw para ikaw ay ano, yung mabilis bumaba ang tiyan.
Oh. Oh.
Yan, yung kaya mo, kaya mo yan palukso-luksuhin yan, ganyan.
Matigas ang tiyan natin ha.
Kaya natigas anak yan, natutulungan kang mababa yung tiyan. Hala, yoga, yoga, yoga. <laughs> Yoga, yoga. Si Bunso walang ganyan eh. Walang ibinigay na ganyan. Kundi eh, pinag-TikTok ko na lang. Natawa-tawa pa, ka-TikTok kami dalawa, mamaya maya kaiyak na maigi. <laughs> Pero lakas na ng loob ni Bibi, aba. Nanghina lang sobra yun dahil tagal na ng labor.
Ang tagal nag-labor eh.
Bumigay yung katawan, aba.
Kita ang puwet ko dito. Sakit ng buwas ko.
Hmm?
Ito.
Tinurok ay sa tetanus yan? Ba't si Bunso hindi tinurok ka na ganyan?
Hindi.
Si Bonik tinurukan din eh. Ewan ko lang baga, hindi ko lang, baka hindi ko, baka hindi ko nakita.
Hindi mo na alam. Baka nandun sa loob.
Baka doon na sa paanakan.
Nag-chat ko si Utoy, Utoy, ka-birthday mo yata na ko eh.
<laughs>
Antonio naman.
Oo nga. Ah, trenta.
Habol sabi nga natin, habol pa yung, eh, habol sa pamilya ah.
Hmm.
Tama siguro ang sinabi ni ano, ni asawa ni Tune.